Ba kasi yung last big birthday niya nung 2013, 14.
Okay.
So ngayon lang siya ulit nagplan na mag-birthday celebration siya. So nakakatuwa naman for Xian.
KIM Chiu kilig na kilig sa mga salitang binitawan ni XIAN Lim. Marami ang natutuwa at kinikilig sa magkasintahang KIM Chiu at XIAN Lim, lalo na ang ilang mga netizen na nag-aabang. Samot-saring mga komento ang inaabangan ng mga netizen dahil nga kung matatandaan natin ang matinding hiwalayan kamakailan ng dalawa. Ngunit matapos ang ilang linggo na hiwalayan ng dalawa ay mas pinili pa rin nilang magkabalikan at ayusin ang kanilang relasyon. Masayang masaya ang mga netizen sa muling pagbabalikan ng dalawa at sa napapabalitang nalalapit na kasal nito. Nag-viral nga din ang isang sinabi ni XIAN Lim na mas pipiliin pa rin daw nitong balikan si KIM Chiu kesa iwan. Kaya mas lalong hinangaan ng mga netizen si XIAN Lim dahil napatunayan nito na kahit anong mangyari ay hindi niya iiwan si KIM Chiu. Kaya't maraming mga netizen pa rin ang nakaabang sa buhay ng magkasintahang KIM Chiu at XIAN Lim.